You gotta focus on yourself, on your faith.
Hello you mga kalpanalo, mwa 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 sa inyong lahat dyan. Sa videong ito ay pag-uusapan nga natin itong si Kuya Ricci Rivero na di umano ay nakitaan ng babaeng ka-holding hands. Hep hep! Pero hindi naman siguro bawal yon. Lalo pat kung ikaw ay single naman at hindi taken. Taken for granted. Kaya naman siguro subaybayan mo ito lalo pat kung siya ay isa sa iyong mga idolo na hindi lang hinahangaan, lalo pat ikaw din ay napapalunok din sa taglay niyang kagwapuhan. Pero syempre bago natin simulan ang mainit na usapan, abay baka naman mapindot mo ang napakapulang subscribe button. Maraming salamat kaibigan. Naging viral nga si Ricci Rivero matapos kumalat ang video niya na may kasamang ibang babae na naka-holding hands. Alam natin na siya ay dating kasintahan ni Ate Andrea Brillantes. Subalit nagkahiwalay nga matapos ang matatamis na lambingan sa ibabaw ng malambot na daigdig ng pagmamahalan. Hindi naman tayo marites para alamin pa ang dahilan ng kanilang splitan. Kasi kung titingnan din naman si Ate Andrea ay talagang nagtataglay din ng angking kagandahan, lalo pat malaki rin ang kanyang naging puhunan
Nice.
sa kanilang ugnayan. Abay iba yata ang iyong iniisip bata, abay huwag po, baka ang iyong dibdib ay biglang sumikip. Balik tayo sa usapan. Alam mo ba kung sino ang babaeng kanyang holding hands? Baka mag-isip ka na bakit napakadali naman atang maghanap ni Kuya Ricci ng panibagong mapaglalambingan? Abay normal lang naman iyon sa mga lalaking tulad niya na siguro na-overcome na o in other word, move on na ba doon? Napag-alaman na si Ate Leren May Bautista ang babaeng kanyang ka-holding hands. Hindi lang yan, game na game pa sila na nakipagpicture sa mga taong humihiling na makapagkuha ng larawang kasama sila. Subalit agad naman ding pinabulaanan ni Ate Leren ang tungkol sa bali-balitang may namamagitan sa kanila noon. Namataan kasi silang dalawa ay laging magkasama. Kaya naman syempre, ano naman kaya ang iisipin ng mga taong marites este nakakakita sa kanila? Kung ikaw ang tatanungin, may namamagitan kaya sa kanilang dalawa? I-comment mo na lang yan sa ibaba ng videong ito. Si Kuya Ricci Paulo Oy Rivero, tunay na pangalan, o mas kilala bilang si Ricci Rivero, ay isang Filipino basketball player. Nakilala siya sa kanyang performance sa UAAP Season 80 Men's Basketball Tournament, dahilan para siya ay mapabilang sa Mythical 5 at makuha ang Most Improved Player Award. Siya din ay isang modelo bago pinasok ang mundo ng showbiz. Maraming salamat sa iyong panonood. Mag-subscribe na kung nais mo sa mga ganitong usapang showbiz. ALPHAWINS' Channel leaving you a big thanks sa iyo.